Guys, bumili ako ng bigas. Akala ni Manuel, sampung kilo laang. Dahil nga ngayon kami nawala ng bigas, kaya bumili ako.
Sabi, ang sabi sa akin,
Ayan.
bakla, ikaw muna nga sa angkas ko at ano, hawakan mo yung bigas. Akala ko hindi sampung kilo lang. Eh, kaya-kaya ko naman yung bibitin din sa gitna. <laughs> Tingnan naman ang binili. Ang nakanga ka. Hindi nakakasikip. Aray, luluag ako din eh, guys.
Guys, sa buong buhay namin, <laughs> simula nung ako'y grade eighteen years old, nga ngayon kami nawala ng bigas nung si inay nagkasakit.
Kasi wala nag- nag-aasikaso ng mga...
Dahil wala na nag, ano, nagmamanage, ay ako naman nawawala sa isip ko at stress nga, ang dami kong inaasikaso. Wala na pala kaming bigas. Si tatay ay agang-aga daw yung naka-call center at dala-dala ang tabo nang nangungutang ng isang gatang. Para lang ma...
Ate, baka gusto mong bilisan.
ma...
Ang aking hita din eh, hindi na makakimpot. Tingnan mo naman. Ngalay na ha.
<laughs> Hindi makakimpot.
Bilisan mo. Tingnan mo eh. Bakit mo hita ko?
Uuwi na kami guys, uuwi na kami.
Ah, ah. Ate, bilisan mo naman. Eh, bumidyo pa ng bumidyo. Itatapon ko ang bigas are. Ako pagod na pagod na din eh.